Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Pebrero 5, 2025. Ngayong araw ng Miyerkules, Pebrero 5, ang enerhiya na dumadaloy sa iyong buhay ay tila humihikayat sa iyo na yakapin ang pagbabago. Sa simula ng araw, maaaring makaramdam ka ng mga emosyon na tila umiikot sa iyong puso at isipan, at paminsang dulot nito ay pakiramdam ng kabiguan. Ngunit sa bawat pakiramdam ng kalungkutan, may pagkakataon ding magsimula ng panibagong pag-asa. Kung nararamdaman mo na ang panghihina o kalungkutan ay unti-unting pumapaloob sa iyong katawan at isipan, maglaan ng ilang sandali upang huminto at mag-reflect. Tanggapin ang iyong nararamdaman ngunit bigyan ang iyong sarili ng panahon upang mag-focus sa mga magagandang bagay na darating. Maaaring maging mabigat ang mga nararamdaman mo, ngunit may mga pagkakataon na ang pagpapahinga at ang pag-aalaga sa sarili ay nagbibigay sa atin ng lakas upang muling magsimula. Sa araw na ito, ang buwan ay dumadaan sa Taurus, na isang enerhiya na humihikayat sa iyo na maghanap ng ginhawa at kapanatagan sa mga simpleng bagay sa iyong paligid. Ang Taurus ay may kaugnayan sa mga material na bagay at ang pakiramdam ng katiwasayan na dulot ng pisikal na aspeto ng buhay. Marahil ay mararamdaman mong mas komportable sa mga pamilyar na bagay, ang paghipo sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng pakiramdam ng ginhawa at seguridad, o ang pagpapahalaga sa mga bagay na nagbibigay tuwa sa iyong pandama. Ang mga amoy, tunog, at pakiramdam ng mga bagay sa iyong paligid ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon na maaaring dumaan sa iyong buhay. Hindi mo kailangang magmadali o mag-alala tungkol sa malalaking bagay sa buhay. Sa halip, maglaan ka ng oras upang magpahinga at tanggapin ang mga simpleng kasiyahan na dumarating mula sa iyong kalikasan. Ang mga maliliit na bagay na ito ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong diwa at magbibigay ng pagkakataon upang mag-flow ang iyong pagkamalikhain at mga ideya.
Pagtanggap sa pagbabago at pagpapahalaga sa kasalukuyan. Habang ang iyong araw ay naglalakbay, payagan mong ang mga momentong magaan at masaya ay magbigay ng lakas sa iyong katawan at isipan. Makikita mo na ang mga maliliit na bagay na tila hindi mo pinapansin ay may malalim na epekto sa iyong nararamdaman. Ang simpleng kasiyahan ng isang malalim na paghinga, ang tunog ng hangin, o ang amoy ng isang paboritong pagkain ay magdadala ng kapayapaan at lakas sa iyong puso. Ang iyong emosyon ay nagsisilbing gabay upang matutunan mo kung paano balansihin ang iyong mga pangarap at ang mga bagay na importante sa iyong buhay. Sa mga pagkakataong nakakaramdam ka ng kabiguan, maaari mong tanggapin ito bilang bahagi ng iyong paglalakbay, at hayaan mong magtulungan ang iyong mga pangarap at ang kalinawan na dulot ng kasalukuyan upang magbigay sa iyo ng lakas. Ang mga maliliit na bagay ay may kakayahang magdala ng malalaking pagbabago sa iyong buhay. Kaya naman, ngayong araw, maglaan ng oras upang magpahinga at tumanggap ng mga simpleng kagalakan. Pansinin ang mga aspeto ng buhay na nagdadala sa iyo ng tuwa at kasiyahan. Ang mga ito ay hindi lamang mga paalala ng kagandahan ng buhay, kundi pati na rin ng kahalagahan ng pamumuhay sa kasalukuyan at ang pagpapahalaga sa bawat detalye ng iyong paligid. Sa bawat hakbang na gagawin mo patungo sa mga simpleng kasiyahan, magbubukas ang iyong isipan sa mga bagong posibilidad na makakatulong sa iyong mga pangarap. Pagbabalik loob sa iyong sarili at pagpapalawak ng mga pagkakataon. Habang ang araw ay patuloy na dumadaloy, ang iyong isipan ay magsisimula ng mag-reflect sa iyong mga layunin at pangarap. Ang mga kabiguan o paghihirap na maaaring naipon sa iyong buhay ay nagiging mga guro na naglalatag ng mga aral upang ikaw ay mas lumakas at magtagumpay. Huwag matakot sa pagbabago, dahil ito ay isang pagkakataon upang magbukas ng bagong pinto para sa iyong personal na paglago. Ang pagbabago ay hindi laging madaling tanggapin, ngunit ito ay mahalaga upang tayo ay magbago at mag-evolve bilang mga tao. Tanggapin ang mga hamon at maghanap ng mga pagkakataon na magbibigay sa iyo ng kasiyahan at bagong pananaw sa buhay. Ang mga ito ay magsisilbing gabay para sa mas mataas na layunin at pag-unlad. Ngayong araw, hayaan mong ang iyong mga pangarap ay magsilbing ilaw sa iyong landas. Sa bawat hakbang, tanungin ang iyong sarili kung ano ang tunay mong ninanais, at hayaang ang mga ito ay magbigay sa iyo ng lakas at direksyon. Ang mga pangarap mo ay hindi lamang mga imahe sa iyong isipan, kundi mga hakbang patungo sa mas mataas na kaligayahan at tagumpay. Kapag ikaw ay tumingin sa hinaharap, gawin mo itong isang pagkakataon upang makita ang mga bagay na makakatulong sa iyong kabutihan at kasiyahan.
Maglaan ng oras upang mag-set ng mga layunin na aligned sa iyong mga pangarap at sa iyong puso. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, green at puti. Ang green ay kulay ng buhay, kasaganaan, at pag-renew ng enerhiya, habang ang puti ay kulay ng kapayapaan at kalinawan ng isipan. Magbibigay ito ng balanseng enerhiya at tulong sa iyong emosyonal na kalusugan. Maswerteng numero, 2, 5, 11. Ang mga numerong ito ay naugnay sa pakikipag-ugnayan at paglago. Ang dalawa ay nagsisimbolo ng partnership at harmony, habang ang lima ay nagsasaad ng pagbabago at paglaya. Ang 11 naman ay nagpapahiwatig ng espiritual na kaalaman at pagpapalawak ng perspektibo. Maswerteng kristal, rose quartz. Ang rose quartz ay isang kristal na naugnay sa pagmamahal at pagpapatawad. Makakatulong ito sa iyong emosyonal na kalusugan at magbibigay liwanag sa iyong landas ng pagpapatawad at pag-unawa. Maswerteng gawain, maglaan ng oras upang magsimula ng bagong hobby o aktibidad na makakapagbigay saya at kasiyahan sa iyong buhay. Ang mga bagong interes na ito ay magbibigay ng bagong pananaw at magpapalawak sa iyong mga karanasan. Payo at pangwakas na mensahe para sa iyo ngayong araw. Ngayong araw, ipinapaalala sa iyo ng universo na ang mga pagbabago ay hindi palaging madaling tanggapin, ngunit sila ay may layuning magdala ng mas malaking kasiyahan at tagumpay sa iyong buhay. Ang mga simpleng bagay sa buhay ay may kakayahang magbigay sa iyo ng balanse at kapayapaan. Tanggapin ang iyong nararamdaman at maglaan ng oras upang mag-reflect sa iyong mga pangarap at layunin. Ang pagbabago, bagamat minsang nakakatakot, ay may kakayahang magdala ng mas malalim na kagalakan at pagkakontento sa buhay. Sa bawat hakbang, magtiwala sa iyong kakayahan na magbago at magtagumpay. Sa pamamagitan ng pagset ng mga layunin at pagtanggap sa iyong sarili, makakamtan mo ang tunay na kaligayahan at kasiyahan sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.